Pa po may nangyari kay mother?
August twenty-nine po.
August twenty-nine. Ah, ano pong ulit sabi ng doktor para ho alam ko?
Kasi po, ang sabi po ng di nasa bahay po ako, tinawagan po ako sa Dagupan.
Okay.
Umuwi ako ng gabi.
Opo.
Nakita ko po yung nanay ko. Doon, may masakit yung dito, yung ribs niya.
Opo, opo, opo.
Ngayon, two days, pinadoktor ko po sa, sa, ano, sa, sa Cardinal San Juan.
Pinadoktor. Opo, Cardinal. Opo, opo.
Kung ngayon sa emergency, binigyan ng ano, ng mga anti, ano, pain, pain reliever, gano'n.
Sa madaling salita, mga gamot. Yun, nag, nagme-maintain siya, nagme-maintain.
Gamot, pain re- may pain reliever lang po ng araw na yon.
Open reliever, okay.
Ngayon, pinauwi po kami. Nung pag-uwi po namin, masakit kasi ano eh, wala, walang nakuha, yung dito lang daw masakit. Ngayon, hindi makatiis yung nanay ko, bumalik kami after five days.
Mm-hmm.
Doon din sa, eh wala, ganun din ang ginawa, yung pain reliever din ng malalakas. Ngayon, umuwi ulit kami. Ngayon, meron kami, meron yung nanay ko na ano, na yung, yung, yung ano niya, yung doktor niya, dinala po kami sa ano, sa, ganun pa rin po.
Okay. So, ano naging findings tong huli? Ganun pa rin. So, ganito, sir, ha, uh, aalisin natin nilagay sa mama mo.
Opo, opo, para,
Dala, oh, tulad ng sabi ko, dalawang bumibira.
opo,
Isang nagbayad at isang mangkukulam.
opo,
Ngayon, i-video call po natin mother mo.
opo. Ngayon po,
Sige po. Ngayon na po. <clears throat> Kasi gusto ko po, yung gamutan ko, solid.
opo, gusto ko pong maano talaga eh.
Opo. Gagawin natin ang best natin, sir, para po gumaling na. I-video call po natin, gusto ko makita.
Tatawagin ko po yung mag-video call ko.
Okay, sige po, sige po. Tapos kargaan ko na to, sir, ha.
Opo.
Tapos paki-ready yung asin na sinabi ko, yung may tubig.
Doon na po sa kanila.
Ah, okay.
Ah, uh, shout out sa buong team Apo, lalo na sa aking kumpare si Paring Harley Davidson. Ah, uh, isa po itong aking kumpare. Ah, uh, shout out sa kay Brother Ken, kay Brother War Warmin ba 'yon? Marvin? At saka kay Ate Nova, kay Ate Nida ng Australia. At sa uh, sa buong team, team Apo ng Palawig. At shout out sa aking mga kapamilya.
Hello? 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 Sandali po, hindi ko ma... Hello? Hello, eh ano mo sa messenger mo tapos mag, mag ano tayo, video call tayo, ha? Hinihintay, hinihintay na yung video call mo eh. Ha? Hello? Oh, sige ha. Oh, sige.
Video call po tayo ngayon para makita ko. Kasi ipapainom ko po yung tubig na iniready mo doon eh.
Opo.
Kailangan ko makita ko po si nanay. Kuha mo naman yung likod ko. Sir, pakitanggal lang ito. Isa lang po, hindi na po dalawa. Isa lang. Medyas. At mag-uumpisa na po tayo pagka nag-video call na.
Hello? Ano ba yan?
May na po ba signal doon, sir? Hindi naman.
Hindi naman po, kaya lang medyo hindi marunong naglolo ko yung cellphone niya.
Ah.
Kasi nag-video call din kami noon. Pinaan namin sa hospital.
Opo. Opo.
Hello? Hello? Si nanay.
Yun.
Pakita mo kayo na. Ha?
Ah, sige lang, sige lang. Sige lang.
Kawawang kawawa po nanay ko, ninety years old.
ninety years old?
Tapos yung sa Dagupan, sabi ikaw ang trabaho, obligasyon mo na ngayon. Sabi ko, meron din akong obligasyon sa asawa ko sa
Hindi, para sa akin, no. Hindi man sa ano, sir, ha? Mali yun.
sabi ko, sabi, mali.
Magkakapatid kayo eh. Dapat suporta pa rin. Buhay ang nanay natin. Kasi pag yun nung nawala, wala na eh. Hindi na natin may babalik pa ang buhay ng tao.
Kaya wala yun. Mabuti po nung nanonood ko po palagi sa Dagupan, nai ano ko yung number nyo.
Ah, apo na-save nyo. Mm.
Oo, ngayon, hindi wala sa loob ko. O, tapos ang natapos na kami, ang tagal-tagal, sabi ko, puro morphine ang inaano. Ang sabi ko sa, sa na, sabi ng nanay ko, punta tayo ng Laguna.
<coughs> Mm-hmm. Para magpagamot.
Oo. Sabi ko, mi, yung kilala natin doon, wala na eh. Nakausap ko na eh. Pupunta pa po kami San Pablo.
San Pablo, okay.
No, noon pa, nung hindi siya na ano. Ngayon, nung, nung ito, nakita ko, na, na ano ko, naisip ko, ay si Chalyn.
Mm-hmm.
Ngayon, nag-text ako, ring ako ng ring.
Mm, opo.
Walang sumasagot, nag-text po, nag-text po ako doon sa number ng yung, kung ngayon, sinabi ko, baka masagot.
Opo, opo.
Yun, na, after thirty, nagluto ako ng lugaw, gano'n. Na, nakita ko, nag-ring po kayo.
Opo.
Yun, nalaman niyo na po ata.
Mm. Sige, gagawin ko yung best ko, sir, para maano na.
Kaya, ito na.
Okay na?
Ah, Lori! Andyan na. Ito na yung mother ko.
Okay. Ah, para, ma- magandang umaga po, nanay.
Ano?
Ah, gagamutin ko po kayo sa mga oras na to. Ah, inumin niyo po yung tubig mamaya pagkatapos mo ng gamutan. Wait lang po at uumpisan ko na po.
Sabi niyo
Paki, paki, papahawak ko na lang po para makita kayo.
po yung kay, Flo, yung kay Flory, yung, yung tubig. Siya lang nakakaalam, nanay ko eh.
Ay, kayo po ang magsabi.
Flory, sabihin niyo kay Flory, me, yung, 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 yung ano, yung <coughs> tubig na ano, na nilagay ko doon sa lamesa. Ihanda mo, ha? Ha? O, sige, ready mo.
Okay. Sige po, ready tayo.
Okay. Okay na. Eh, pakita mo na si nanay.
May nakabara po sa dibdib niya eh. Sir, ganito.
Yan, yan.
Ganito. Pa pare ko, uh, hawakan mo lang itong dalawa. Ganyan lang, oh, ganyan mo lang. Para nakikita niya. Okay? Diretso po kayo. Saglit lang to, sir, ha? Pag hindi mo na kaya, magsabi ka, ha? O, tingnan natin sa doktor, si nanay. Sa doktor, o, pikit. Mm. Wala. Wala. Wala po, sir. O, ito yung demonyo. Dalawa.
Aray! Aray!
Ayan.
Aray!
Ito po yung kulam.
Aray!
Mm.
Ay!
Satora Repo, Tenita Pararotas, Cristila Ramanarem.
Aray! Aray!
Boom!
Aray! Aray!
Aalisin mo na lagay mo kay nanay.
Ay! Ay!
Aalisin mo na pala. Aalisin mo na. Aalisin mo ha. O, dalawang kamay mula sa ulo. Dalawang kamay. Sumunod. Pag ano, pag ano, pag ano, pag ano, pag ano, pag ano. Pag ano, pag ano. Sige. Sige, pababa, pababa. Boom!
Aray!
Aalisin mo na ha.
Aray!
Aalisin mo na nilagay mo ha. Sagot. Aalisin mo na pala. Aalisin mo na. Sige, baklas, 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 baklas. Baklas, baklas, baklas. Tanggalin mo lahat yan. Sige pa. Sige pa.
Oh, huwag na po. Aray ko po!
Aalisin mo pala ha.
Aray ko po!
Aalisin mo na ha.
Aray ko po! Opo!
O sige, baklas, baklas.
Opo!
Sa dibdib. Yun nilagay mo sa dibdib.
Opo!
Yan.
Opo!
Babaklasin mo ha.
Opo!
Ngayon mismo ha.
Opo!
Gagaling na si nanay.
Opo! Aray! Masakit po!
Masakit pala.
Aray, sakit po!
Bakit yun nilagay mo doon?
Aray po!
Hindi, hindi ba siya nasasaktan?
Aray ko po!
Gagaling ngayon yan ha.
Opo!
Ha? Ngayon mismo ha? O sige, baklas, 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 baklas.
Opo! Opo! Aray ko po!
Papatayin kita, hayop ka.
Opo! Aray ko po!
Sige, baklas. Alimatam! Puh!
Aray!
Tanggalin mo lahat yan ha. Ngayon mismo ha. Sige, baklas, baklas, baklas. Kunti na lang.
Aray!
Inggit, galit.
Aray! Aray!
Inggit, galit. Alin sa dalawa? Naiinggit ka o nagagalit?
Aray ko po! Ah! Aray ko po! Aray ko po!
Ayaw mo sabihin.
Aray ko po!
O gagaling yung baba, si nanay.
Opo! Opo!
Gagaling mismo.
Opo!
O sige, sige, baklas, baklas.
Opo! Opo!
Tanggalin mo lahat yan ha.
Opo!
Sige, sige, sige.
Ah! Opo!
Sige pa, ang dami mo nilagay.
Opo! Opo!
Sige pa.
Ah!
Humingi ng tawad kay nanay.
Opo! Opo!
Humingi ng tawad.
Oh, tapos tawad po, nanay!
Mm.
Patawad po, nanay!
Mm.
Ah!
Sa dakilang ama, humingi ng tawad.
Opo! Opo!
Humingi ng tawad sa dakilang ama.
Ah! Opo!
Humingi ng tawad sa dakilang ama.
Opo! Patawad po, dakila ka ba?
Mm.
Opo! Sige po, nanay!
Papatay na kita.
Ah!
Hindi, hindi pwedeng ulitin.
Ah!
Papatayin kita.
Ah!
Sige.
Ah!
Sige pa, kunti na lang.
Ah! Ah!
Boom!
Ah! Ah! Ah!
Panginoon kong Jesus, sa aking madakila, humingi na basbas sa'yo, napatayin kong gumagambala kay nanay, San Ifratri, Ahmed, Aday!
Ah! Ah! Ah!
Sir, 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 sir. Inom po kayo. Inom ka agad. Inom, inom. Inom agad. Inom po agad, inom po agad. Sige, bilisan. Damihan, damihan. Sige, sige, ubusin niyo. Okay, pikit, pikit. Okay. Ah, uh, amin yan. Ah, pakiinom na na yung tubig. Pakiinom na ngayon po. Pakiinom po. Okay. Sige po, inumin niya po. In, pa, painom niya po, madam. Painumin niyo. Ngayon na. Yan. Sige pa po, sige pa po. Ano mga sinabi mo? Hindi. Hindi. Ay, naka-video po tayo. Pwede ko ipasa sa inyo yung video. Nakausap po natin. Okay, nanay, ah, padadalaan kita ng ani ba para pang protection. Sir, padala ko sa kanya to. Sa ito po. Yung iba ho, itabi para hindi mawala. Okay, muli ako si ang Team Apo, naglilingkod sa inyo. Magandang umaga. Puh!